Magandang araw sa inyo mga kapugi. Ito ang part nine ng paggawa natin ng treehouse dito sa itaas ng bundok. At dito ay gumawa na ako ng lamisa sa itaas ng kubo. Sipag at tiyaga lang ang puhunan, bonus na lang ang kapugian. Kung wala ka nito ay lagi kang talo. Pagkatapos natin matulog dito nakaraang gabi mga kapugi, doon ko napagtanto na marami pang kulang sa ating ginagawang treehouse dito sa itaas ng bundok. Kaya ngayon ay unti-unti na natin itong gagawa ng paraan. Kasama ko pala dito ang aking biyanan ngayon mga kapugi, dahil kada umaga ay nag-aasikaso yan ng kanyang mga tanim. Yung mga kinuha ko pala dito mga kahoy mga kapugi ay gagamitin natin yung materyales sa paggawa ng lamisa doon sa ating treehouse. Uri din ito ng gapas-gapas na kung tawagin namin dito sa Bicol. Ang pagkaiba lang ay puti itong kanyang katawan, pero magkapareha lang din ito kapag ito'y binabalatan. Ang kagandahan dito sa kahoy mga kapugi, ito ay napakagaan at kapag pinapakuan mo ito ay hindi kaagad ito nabibiyak at maganda din itong gawing pantali itong kanyang mga balat. Kaya ito ngayon yung aking ginagamit sa pagtali ng kahoy bago natin na ito iakyat. Habang may ginagawa ako dito ay nag-uusap kami ng aking biyenan.
Yung eroplano, ganun din. Yung
Pagkatapos ay dinala ko na ito malapit sa ilalim ng puno para matalian na ito at maidala na sa itaas. Maya't maya ay bababa na itong aking biyenan, kaya habang nandito pa siya ay nagpaalalay ako dito sa kanya.
Tulo ko na naman. Ay, lubat.
At para hindi na ako dito bumaba pa ng puno ay pinasuyo ko sa kanya itong aking kamera.
Tapos lang ko sa kamera pa. Ha? Kailang. Kami naman ano?
Nakapix yun eh.
Ha?
Nakapix.
At habang kinukuha niya itong mga kapugi ay hindi niya alam ay nakarecord pa itong aking kamera habang siya dito ay nagsasalita.
Nakapix dito. Pilay.
Tali, tali mo lang sa salig.
Di patay eh.
Magpasok sa bibig.
Patay ito kay sa liig at tali. Ikaw matali. Talian sa liig. Ay puta. Hmm. Oh. Hmm.
Alright.
Habang nag-uumpisa na ako ditong gumawa ng lamisa mga kapugi ay bumaba na dito ang aking biyenan ng bundok dahil nandito na siya sa itaas ng bundok na hindi pa sumisikat ang araw. Pinipwesto ko lang muna dito itong mga kahoy para makagalaw tayo dito na maayos habang tayo ay may ginagawa. Sa paggawa ko pala dito ng lamisa mga kapugi ay ginagawan ko lang ito ng paraan kung paano buuin dahil marami na naman dyan magko-comment na sasabihin, kapugi ang pangit naman ninyong pagkakagawa. Hindi ko naman ito kinukumpara sa iba, kung ano lang kasi nasa isipan ko, yun lang din yung aking ginagawa at limitado din dito yung aking mga kagamitan. Pero kahit kulang man ay Ginagawan ko lang din ito ng paraan. Ang mindset kasi ng ibang tao, gusto nila ang iyong mga ginagawa ay laging perpekto. Pero kahit anong perpekto mo, ay may masisili pa rin silang mga mali sa'yo. Pero hindi ko na yan pinapansin mga kapugi, dahil ang mahalaga sa aking sarili ay masaya ako sa ginagawa ko. Meron pa nga nagsabi sa comment, para kang bata, gumagawa ka pa ng ganyan. Ano yan, bahay-bahayan? Ito yung klase na taong pinanganak ng kanyang ina na malungkot at pinamanahan ng sama ng loob. Kung hindi ka natutuwa sa iyong mga pinapanood, pwede mo naman i-scroll down yung screen ng iyong cellphone. Ito kasi yung aming kaligayahan, lalo na sa mga batang nineties. Kahit matured na ako ay gusto ko pa rin gumawa ng ganito. Yung pangarap ko lang gumawa nito dati ay unti-unti kong tinutupad ngayon. Ito yung naging kinalabasan ng aking pagiging inner child mga kapugi.
Bale, ang gagawin natin dito mga kapugi, ang ganito, ibibiyakin pa natin to. Kasi kapag ipapako natin yan dito mga kapugi, mabubukol ito. Pero yung mga, mga ganito, wag na. Ito lang yung medyo makakapal. Papanipisan pa natin to. <clears throat> Dahil wala tayong panukat mga kapugi, ang gagawin na lang natin ay kumuha na ako dito ng tansi. Bale, susukatin muna natin to para makuha ko yung pinakagitna niya mga kapugi, yung sakto talaga na gitnang gitna yung pagsukat natin. Tapos, yung bawat dulo, ito mga kapugi, yan. Hinali lang natin. Ito yung pinakagitna niya.
Uh, subukan natin mga kapugi kung successful yung paggawa natin ito ng lamesa. <clears throat> Try muna natin patayuin. Medyo mabigat ito ngayon kasi balikan pa yung kahoy. Sariwa pa. Tapos, ah, mm. Yan. Yan, ayos. Parang natataasan ako sa kanyang kon mga kapugi. Ako sa lamesa. Ang gagawin ko na lang dito, hindi ko babawasan ito mga kapugi. Maglalagay tayo dito ng pako para pwede siyang mag-adjust. Pwede natin itataas, pwede natin ibababa.
Pagkatapos ko dito gumawa ng lamesa mga kapugi, ay sinimulan ko na din lagyan ng pangharang itong dito banda sa ating lutuan. Paubos na din itong aking mga kahoy sa oras na ito. Kaya kung hanggang saan lang ito matatapos, ay hanggang doon na lang muna tayo mga kapugi. Naisipan ko dito magpako ng kahoy dahil dito natin isasabit yung mga baso na ginagamit natin dito na pangkape. Pagkatapos ay binalik ko na kagad itong ating lutuan at nagsimula na din ng magatong dito dahil sa naabutan na tayo dito ng hapon mga kapugi. Kaya nagpainit na muna ako dito ng tubig. Pagkatapos ay bumaba na muna dito ng treehouse para makapaghanap dito kung anong pwede natin ipapartner sa kape. Dito ay may tanim ang aking biyanan na kamote at may tanim din ako dito ng kamuting kahoy. Kaso ang kamote dito yung aking napili dahil mag-isa lang tayo dito magkakape. Kaya konti lang yung ating kukunin na laman. Ilang beses na dito nag-ani ang aking biyanan mga kapugi. Kaya medyo nahirapan na tayo dito maghanap ng mga laman. Pero buti ay meron pa rin ako dito nakuha.
At ito lang yung mga nakuha kong kamote mga kapugi. Bago natin ito dadalhin sa itaas ay hinugasan ko muna ito dito sa inimbakan namin ng tubig ulan. At pagdating dito sa treehouse ay hinugasan ko pa din ito ng dalawang beses mga kapugi. At dito ay nilagyan ko lang ng kaunting tubig na sakto lang na maluto itong ating kamote. Habang nag-aantay na maluto ito ay sinabit ko na muna itong mga baso. Tapos ay nagpahinga lang muna dito habang binabantayan itong nakasalang na kamote at pinagmamasdan itong magagandang tanawin. Pagkatapos ay tiningnan kung luto na itong ating kamote mga kapugi. At nung tinusok ko na ito ng kutsara at naramdaman kong malambot na ay pinainit ko na din ulit itong tubig. Habang nag-aantay na kumulo ay inayos ko na dito yung ating ginawang lamisa para tayo ay makapagkape na.
Merienda mga kapugi.
At kung nagustuhan nyo ang aking vlog mga kapugi, please follow, like and share naman itong aking page. At pa-comment naman kung saan nakabot itong aking video. Sa mga nakaabot sa dulo ng aking video, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.